Setyembre 26, 2009, Sabado, mga bandang alas 6 ng umaga. Maaga akong nagising dahil may nakatakda akong meeting. Ramdam ko agad ang malakas na buhos ng ulan. Pagtingin ko sa aking cellphone, isa sa mga text ang nagmula mismo sa kamiting ko.
Sir, cancel muna natin ang meeting. Tumaas na ang tubig dito sa amin.
Nakatira kasi siya sa Meycauayan, Bulacan. Agad naman ako nag-reply. Sige po sir, i-reschedule na lang natin kapag maganda na ang panahon. At dahil wala na akong ibang lakad, nahiga na lang ako at tinuloy ang aking tulog. Bandang alas 10:30 ng umaga, ginising naman ako ng kapatid ko. Maghanda ka! Ilikas mo na ang sasakyan. Tumataas na ang baha. Medyo lutang pa ako galing sa tulog, pero dali-dali akong nag-ayos. Sa totoo lang, kahit nakatira kami sa Marikina, hindi talaga umaabot ang baha sa lugar namin. Kaya nagulat ako na ganito na agad ang sitwasyon. Wala pang 10 minuto matapos ako mag-ayos, muli akong sinabihan ng kapatid ko na mabilis na tumataas ang tubig. Lumabas ako, binuksan ang gate at sinilip ang kalsada. Doon ako natulala. Sobrang lakas ng ulan, sobrang bilis ng ragasa ng tubig. Pagtingin ko sa isang banda ng subdivision, halos hindi na ako makapaniwala. Ang baha, ilang bahay na lang ang layo sa amin. Para sa kaalaman ng lahat, ang subdivision namin ay sloping. Nasa mataas na parte kami, kaya ang baha hindi dapat umaabot sa area namin. Pero ngayon, isang dalawang bahay na lang ang pagitan. Kinuha ko agad ang susi para ilikas sana ang sasakyan. Pero bago ko pa mailabas, pinigilan ako ni tatay. Huwag mo nang piliting ilabas ang sasakyan. Malakas sobra ang agos. Baka hindi na rin kayang makaahon ng sasakyan. At tama siya. Kung pinilit ko, baka mas malaking disgrasya pa ang inabot. Sa sobrang bilis ng pangyayari, ilang minuto lang, inabot na kami ng baha. Para bang isang iglap lang ang pagitan ng ligtas at delikado. Agad na lang namin inakyat sa second floor ang mga kaya pang isalba. TV, DVD player, at iba pang mga mahalagang gamit. Pero kahit anong pagmamadali namin, marami pa rin kaming hindi naisalba. Umabot hanggang baywang ang baha sa ground floor at sa labas hanggang dibdib. Yung sasakyan namin, lubog, bubong na lang ang kita. Grabe, grabing bagyo, grabing Ondoy.
Pagsapit ng hapon, nagsimulang tumila ang ulan. Unti-unting humupa ang tubig at bandang gabi, tuluyang nawala ang baha. Walang kuryente, napakadilim at maputik. Kahit pagod at inaantok, nagsimula na kami mag-ayos ng mga nagkalat sa ibaba. Kinabukasan, doon ko mas naramdaman ang bigat ng sinapit namin. Halos 2 pulgada ang kapal ng putik sa kalsada. Makati at mabaho. Basura kahit saan, mga patay na hayop at ang amoy, hindi ko makakalimutan. Ayon sa balita, si Ondoy ay nagbuhos ng mahigit 450 mm na ulan sa loob lamang ng 9 na oras. Bukod sa Marikina, lumubog ang Pasig, Quezon City, Manila at mga karatig probinsya tulad ng Rizal. Halos 4.9 million ang naapektuhan at tinatayang mahigit 400 ang nasawi. Isa ito sa pinakamalalang kalamidad sa Metro Manila sa modernong panahon. At kahit ilang dekada na ang lumipas, sariwa pa rin sa amin ang alaala. Hanggang ngayon, may mga bakas pa ng baha sa bahay namin. Tinatawag na lang namin itong Tatak Ondoy. Kaya nitong nakaraang sakuna na naranasan ng mga ka-factors natin sa Cebu, bumalik lahat ang alaala. Lahat ng hirap, lahat ng takot, lahat ng pagkalugmok. Ramdam ko kayo. Ramdam ko ang bigat mula sa paglilinis hanggang sa pag-aayos ng mga nasira. Pinagdaanan namin lahat yan. Kaya sa mga ka-factors natin mula sa Cebu, nakikiisa ako sa inyo. Tuloy lang ang laban. Mahirap pero kakayanin. Babangon unti-unti. Isa-isahin lang, huwag pilitin lahat sabay-sabay. Alam kong minsan overwhelming ang dami ng kailangan ayusin at mga gamit na kailangan palitan. At higit sa lahat, huwag kalimutang magdasal. Humingi ng lakas, ng gabay at ng pag-asa. Unti-unti mga ka-factors, maayos din ang lahat.